Hello guys, nandito po kami sa San Rafael, San Rafael, Tigaon pa ito. So meron po kami pamilyang tutulungan, pupuntahan po doon para makita namin po yung kalagayan. So, yeah, tara guys, titingnan natin kung anong sitwasyon ng kanilang kalagayan. Ayan, may nadaanan bayabas.
Ayan, sarap na sarap si Alex sa bayabas. Ayan, so para makalimutan yung pagod ay nag-usap-usap po kami, nagkukwentuhan na lang para hindi namin maramdaman yung pagod.
Oo. Yan ang second floor niya.
Medyo malayo-layo kasi yung pupuntahan namin. Kaya dinadaan na lang namin sa pagkukwentuhan para hindi namin <laughs> maramdaman yung pagod. O, diba? Sa tagal namin na paglalakad, ayan. Para alis pang paalis ng ano, patawa-tawa na lang.
Guys, dadaan kami ng sapa.
Ayan, tatawid pa kami ng sapa. So ayan ang dadaanan pa namin.
Kalabaw na. So sabi, unang palayan. Oh, palayan niya. Ay, di. Ayan, may tubig ditong dadaanan, guys. Natatandaan mo pa ba? <laughs> Bakit? Bayawas. Nandito na po kami. Yan, sabi daw, pangalan daw si Timo. So, nandito po kami sa bahay niya. Yung sinasabi na ano ni Ken, yung bahay daw ay trapal. So lumipat na pala dito sa ibang lugar yung sinasabi niya, naka-recover na. So ayan, so puntahan natin, tanungin natin kung anong kalagayan ng kanilang pamilya, si Kuya. Yan, so good afternoon po. Kuya, kasi nasabi ni Ken, nung nakaraan daw na araw ay nagkasakit ka daw.
So, pinuntahan namin yung bahay mo. Sabi niya, nandun daw yung bahay mo, pero <laughs> lumipat ka na pala.
Lumipat. Lumipat na po pala siya.
Tapos naka-recover ka na ba ngayon? So, ano po ba yung nararamdaman mo?
Nakapo.
Ah, nanghina daw po siya. Dahil ano po ba yung trabaho niyo kasi? Nagkakayod siya ng...
Padjak.
Ay, bukod sa ano, yung pagpapadyak, ano po yung pinagkakitaan niyo?
Wala.
Wala na talaga. Ay, kung hindi pala magpadyak, kasi wala po kayong hanap buhay sa maghapon. Tapos, may asawa po ba kayo, kuya?
Ilan Wala.
Nandito po ba yung asawa niyo? Nasaan po?
Nasa buwa.
Ano pong ginagawa sa Goa?
Nando sa sabungan.
Sabungan? Nagsasabong po? <laughs> Saan mo, kuya, para marinig kasi <laughs> wala tayong microphone. So, bukod po dun sa ano, sa, di ba yung hanap buhay niyo pag papadyak, yung trabaho, yung kaya niyo pong trabaho eh.
Dati construction. Kaso, na-accident na.
Na-aksidente po.
Ah, na-accident.
Alin po yung na-aksidente po?
Itong
So, hindi na naka, ano, tawag niyan, hindi nakakagalaw.
na
Pwede ba makita yung mga anak niyo? Ayan, tingnan natin dito yung loob nila, yung mga anak ni Kuya. Oh.
Diyan sa loob.
Pwede maglaog po. Ayan, pasukin natin.
Hindi ani.
So, ito yung anak ni Kuya. Ilan po yung anak mo, Kuya?
Tatlo.
Tatlo ba't marami po dito?
Mga pamangkin ko yan.
<laughs> Tatlo na doble.
Ang dami.
Oh, so ito, itong mga anak pala ni Kuya.
Pamangkin.
Tapos ito ang kanilang nilipatan na bahay. Sarili niyo po ba itong bahay, Kuya?
Sa nanay ko.
Sa nanay niyo? Ah, sa nanay niya pala. Hindi naman sa kanila. So nakatira lang pa, nakikitira pa lang po kayo. Oh, so ganun. Ay, ito, kaninong bata to? Kumusta naman po yung mga anak niyo, Kuya? Nag-aaral po ba? Ito, nag-aaral na ba ito?
Eh, hindi pa man hindi siya.
Ah, bumagyan na. Alin dito yung mga anak mo, Kuya?
Dito.
Ito.
Dito ka.
Yung hindi, tatlo yung anak mo. Tapos, alin po yan? Sa tatlong yan, alin po yung mga anak mo dyan?
Ito. Tapos yung isa, nandun sa
Ayan, magpakita ka naman dito. Dito ka.
Pa.
Pakilala mo, parang ano, maging artista ka. <laughs> Oh, kulang pa. Asan mo yung isa?
Nagsisini.
Nagsisini. Wala dito? Ah, umalis. Ayan. So, kumusta naman yung ano, pag-aaral ng mga bata, kuya?
Ayos naman.
Ha?
Ayos.
Nakakapag-aral naman yung mga bata ko? Okay.
Palitan mo na yung mga
So yan, malayo yung napuntahan namin. <laughs> Malayo yung napuntahan namin kasi ang sabi kasi ni Ken, doon daw sa may dati yung bahay nyo. Kaya yan, ikot ng ikot kami, nakarating kami doon sa may sapa. <laughs> Tawid na naman kami ng sapa, balik na naman kami, tanong-tanong kami. Hindi kasi niya naalaman yung tunay na pangalan niyo saka yung apelyido, kaya hindi namin mahanap. So nandito lang pala kayo. <laughs> Akala namin maghahapon pa kami nakahanap, ganyan. Kasi napagkwento niya kasi noong nakaraang araw ay nagkasakit nga po daw kayo. Tapos yung asawa niyo, yung pa ba naghahanap buhay para matulungan ka po sa ganyan na sitwasyon. So, anong nangyari po? Nagkasakit ka. Nagkasakit ka po ba? Tapos,
Ay, bilis.
nagpa-check up ka?
Mm.
Nagpa-check up po? Tapos, yung asawa niyo po yung naghahanap buhay para ano, may makain po kayo. So, okay. So, ngayon kuya, may ibibigay po ako sa inyo para pag nagkaano para tawag yan sa <laughs> pagpapadyak. Pag kumakayod ka ba ngayon, kunyari nagpadyak ka dyan sa labas, may nakikita ka ba kunyari ngayong araw na ito, may kikitain ka kaya?
Ay, mm.
<laughs> Meron naman nakukuha, ganun. Sa pagpapadyak. So meron naman pala eh. Kasi naka-recover ka naman pala eh. Kasi sabi nitong isang araw, hindi ka nakakatrabaho. Yung asawa niyo yung naghahanap buhay. So yun. So ngayon kuya, may konting tulong pa ako sa inyo para sa inyong mga anak. Yan oh. So resibihin niyo tong konting grocery. Yan, meron ditong ito, tinapay, may bihon, saka yan, may konting dilata, saka kasi napakahal ngayon ng bigas ngayon. <laughs> Yan, may konting bigas naman dito. Yan, may noodles. Ayan, pagtiyagaan mo na.
Salamat.
Ayan, anong gusto mong sabihin? Ang pangalan ko kuya ay ano, Edwin.
Edwins Vlog.
Edwin's Vlog. <laughs> Anong gusto mong sabihin kuya?
Maraming salamat sa kunting tulong na binigay niyo.
May tanong lang ako kuya. Nahihirapan ba kayo magsalita?
Hindi naman.
Ah, hindi naman. Pero ganyan talaga.
Nahihiya lang.
Nahihiya po ba kayo na magsalita?
Medyo lang nahihiya siguro kasi
Ah, siguro po first time niya na
maano sa camera.
maano sa video. <laughs> So okay lang yan, kuya. Basta yan ah.
Sa ano mas
Para mayroon kayong isaing. So, nagdala naman ako ng konting bigas kasi, 'di ba, para hindi naman mayroon naman kayong pangsaing ngayon, may makain naman ng konti yung pamilya niyo. So, yan, baka may tumulong din sa inyo.
Makusog man preno kaan.
Kaya gusto ko din kayong tulungan. So, yan. So, anong gusto nyong sabihin ulit, kuya?
Maraming salamat sa kunting tulong na binigay niyo.
Okay. Ayan, meron na kayong meriendahan dito. May kape asukal.
Salamat.
Ayan, banggitin ulit.
Edwin.
Maraming salamat kay
Edwin.
Alex Asor TV po, yung isang kasama, eh, yung ibang kasama ko, kuya. Kaya ito po, vlogger po ng sentro ng Tigaon. Saka si May Pisang po. Yan. Dito na nagtatapos ang aming vlog. So, yan.
Oh, sana po ano
Maraming maraming salamat po sa panonood po. So, sana po may tumulong po sa kay kuya.
tumulong.
Ano pangalan niyo, kuya?
Ruel.
Ruel. Anong apelyido po?
Padillo.
Po, Padillo? Ah, si Kuya Ruel Padillo. So may mga kamag-anak yata doon sa barangay namin eh. Kasi maraming Padillo doon sa barangay namin. Ayan, so sana po may tumulong po sa kanila, kay Kuya. Kasi nagkakayod pala siya ng padyak Namamasada. Ganyan.
Oh.
Maraming salamat, guys. Thank you so much and God bless po.